Magandang umaga po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, ngayong umaga, pag-usapan natin itong si Donny Pangilinan at itong pag-appreciate ng mga followers ni Donny on his consistency. Sabi nila dito, nakita niyo ba yung mata niya? Pag si Belle daw ang pinag-uusapan, talagang nangungusap, talagang kakaiba daw. Ayun, kaya dahil dyan, ipinost niya itong video na ito na in-interview itong si Mr. Donny Pangilinan. Let's go! Alamin ko nga kasi hindi pa ako nakasunod sa buhay Donny and Belle noon. And now I want to know how it is like to be Donny Pangilinan on Belle Mariano. Let's go!
Went to an interview. I always try kasi to portray something different that I didn't portray before. So it always becomes more challenging. What did I like about the project? I feel like it's very timely because a lot of people experience this type of love. Si Belle nga umiiyak nung na nag-reading kami and stuff. But just seeing her portray AF, grabe, ang galing niya kasi sobrang iba sa personality niya. Pero even though she talks, parang ano eh, yung bugs, yung mga ganun, yung mga lines na minsan nakikarry out niya sa <laughs> after ng scene. So, lahat kami nagugulat. "Huy! Belle ka na, Belle!" <laughs> Yeah. But it's always fun working with her. I love working with her, obviously. Nakakatawa nga eh nung nag-Korea siya. It was in the middle of our lock-in kasi. So, when she went to an interview there, hindi niya namalayan na si AF yung nagsasalita. Ang dami niyang sinasabi. Sabi, "Wait lang, wait lang, hindi pala si Belle yun. Ah, si AF yun." Nakakatawa.
This kind of revelation is saying, telling us na even if nasa Korea si Belle, doesn't mean hindi sila magkatabi, hindi sila magkasama, ay busy-busy na si Donny sa kung anong mga bagay. But then he is still, yun, sinusundan ang mga events ni Belle and napapansin pa rin niya yung mga transformation ni Belle from doing the role and yung personality niya as the real Belle Mariano. So, I think tama naman na. Kasi kung minsan, pag na-attach na sa sarili mo yung role ay ginagawa nila, like for example yung mga teleserye, how many weeks nila nire-record yun, tinetaping, and then yung mga movies, ilang weeks din yan. So yun, kung ang role niya ay medyo street child or kakaiba sa kanyang real personality tapos nadadala niya, ayun, napapansin ni Donny Pangilinan. Pungay ng mata, mapungay talaga ang mata ni Donny Pangilinan. Maganda talaga yung mata niya, parang chinito.
Yeah, I don't want to compare. But then yes, yun. I mean, may mga videos na pinapost itong mga taga-subaybay ni Donny and Belle Mariano sa social media. Ang clingy ni Belle and Donny talaga, Donbelle. Nakita natin gaano ka ito, palaging hawak ni Belle ang siko ni kamay. I mean, ayun, arms ni Donny Pangilinan. Ayun, may pahagod pa nga tayong nakita. And then, napaka-clingy talaga nitong si Belle Mariano on Donny Pangilinan. Ayun, nami-mismatch ko pa yung mga pangalan na ano pa ako, naka-confuse. Ayan, kasi hindi naman kasi natin palagi itong naba-vlog itong si Donny and Belle. Lately lang tayo nagkakaroon ng talagang interest dito dahilan sa pag palagi kasing inaaway ng mga Belle fans may Entrata. Kaya nagkakaroon ako ng interest, bakit ba? Ano ba nakikita nila? At ano ba ang dapat tignan sa mga scenes para naman na mai-weigh ba natin kung ano mang nangyayari. Sometimes kasi, yung iba kasi medyo ano na, narrow-minded na. And so you want to see the things na yung nasa gitna tayo. That is why I started vlogging Belle and Donny to see kung ano ba talaga nakikita ng mga fans ni Belle, bakit nila nalait-lait si Maymay Entrata. But then yes, I don't see anything medyo nakaka-alarm kasi kung makikita mo, napaka-sweet naman talaga ni Belle at saka ni Donny sa isa't isa. Napaka-clingy nga nitong si Belle Mariano kay Donny Pangilinan. In which, masasabi natin, you cannot do that things, yung mga pagiging clingy mo if you're not comfortable to each other. Kasi syempre, mag-aalangan ka to do that, especially pag nakikita kayo sa camera, nakikita kayo ng maraming tao. And so I think they are both comfortable to each other kung gaano maka yakap itong si Belle Mariano and Donny Pangilinan kahit wala sa scene, kung paano makahawak sa katawan sa bawat isa itong dalawa. I think nandun naman talaga yung pagiging comfortable nila sa isa't isa. And kung madiretso man yan sa pagiging totoo sa real life, from real to real, bakit naman hindi? Kung tingnan nyo naman dito itong, wait, kuhanan ko lang ng audio.
Diba, how to do that? How to do that? Wait, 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 wait. I can't remove the audio. But then yes, tignan kung nakita nyo paano nakaakbay itong si Donny kay Belle. So, some kind of, you belong to me. Tapos itong si Belle parang, uy, come here, dito sa baba. Dito kasi tabi ko. Yung mga ganong bagay, nagagawa lang yan pag comfortable kayo sa isa't isa. At kung walang, parang walang ikinababahala, o di ba? So, I think wala naman dapat pag-question itong mga followers ni Donny Pangilinan kay, I mean, mga followers ni Belle Mariano kay Donny Pangilinan. Nakikita naman natin paano inaalagaan ni Donny itong si Belle. And as I've told you, whatever is between Mamay, Donny, Edward, Robbie, and Darren, it's a pure friendship na meron sila. Sorry.